Alright guys, so actually good afternoon sa inyo. And today guys, no, it's actually our payday, so I decided na mag-grab na lang. So bumili ako nito, tsaka nito, yan. So bumili ako sa S&R, pero since mag-isa lang naman ako dito, so hindi na ako bumili ng pizza guys. Kasi dati pag bumibili ako doon, hindi ko din nauubos, umaabot na kinaumagahan. So, yan. So buksan ko lang to guys. So, ang in-order ko nga pala is number 1 is yung scampi pasta. Ito yung may mga hipon. And then, yung sinamahan ko din siya ng savory fries. Tapos, meron din winter melon na milk tea. Then, clam chowder soup. And then, 6 pieces na wings garlic. Yun pala, 6 pieces na garlic parmesan chicken wings. Hindi naman ako sa Okay. Ayan. Ito, meron silang mga tissue. Oh, spoon nila is wooden. Wooden spoon. Oh. Ito na yung clam powder soup nila. And this is the chicken wings. I don't think so. I think this is the fries. Yung fries nila. And this is also the scampi pasta. Init pa guys. And then, ito yung kanilang milk tea guys. So, kwentuhan lang tayo guys. Yan. So, actually mag-isa lang naman kasi ako dito sa apartment. And every payday, ito lang ginagawa ko guys. Nag-order ako through Grab. O kaya minsan lumalabas ako. Pumunta ako ng mall every weekend. So, nag-gym ako. And after ko mag-gym, minsan kakain. <laughs> Kaya hindi din ako pumapayat guys. So let's try muna yung milk tea nila guys. Kasi medyo uhaw lang.
Halo-halo muna natin. Medyo puno siya guys. Sarap. And let's try itong kanilang French fries. Yan. Tikman natin. Sarap. Sarap niya guys. But of course, namimiss ko pa rin yung sa bahay kasi delivery to eh. Hindi ko sure kung sa mismong S&R pag kumain ka kung malutong siya, no? Kasi dito medyo ano na siya eh, no? Medyo makunat na. Kapalibasa nga nag-deliver na from S&R. Pero masarap rin. Next, try naman natin is yung kanilang scampi pasta. Yan. So guys, natin kung masarap. Tikman lang muna natin. Dati ang in-order ko dito is yung kanilang pesto. Oh. Perfect. Sarap. Masarap siya. Actually. And then may mga konting hipon. Sarap. Okay, next natin tikman itong kanilang clam powder soup. So guys. Actually, mainit pa siya guys. No? So, yes. Masarap. Lasang-lasa mo yung seafood niya. May lasang seafood na parang may lasang beef. Sarap niya guys. And of course, yung last, wait lang ah.
Yung last guys is yung kanilang Parmesan chicken wings. So, tikman lang natin guys. 6 pieces to guys. Sarap. Ang sarap. Sarap niya. Okay. Alright guys, so magkumustahan lang muna tayo. Pero syempre hindi ko naman lahat ito makakain ngayon lahat. No, pa konti-konti lang. No, yung iba siguro mamaya ko nakakainin. Alam nyo guys, kapag mag-isa ka lang sa apartment mo, yan. Actually, madami kang naiisip. Buti na nga lang, work from home kami dito. So, at least kahit papaano everyday, may ginagawa ka, hindi ka masyadong nabobore kasi nga ito, maya-maya lang what's mag-login ka na. Of course, mag-start na yung work mo. And maswerte ako guys kasi yung napasukan kong work ngayon is, ang announcement sa amin is naka-work from home kami until end of March next year. And they're also planning to extend pa yung work from home setup namin. So unlike nung aking previous company na pinasukan na naka-blended kami. So may mga days na pumapasok kami sa office, naka-return to office setup kami, and then may mga days na naka-work from home setup kami, nandito lang kami sa bahay.
But kung ako yung tatanungin guys, of course, preferred ko yung mga work from home setup na katulad nito. No? Kasi mas convenient and of course, hindi ko kailangang magpagod sa biyahe, hindi ko kailangang mag-ayos araw-araw. Kahit na dito ka lang sa bahay, makakapag-work ka, no? Kahit na hindi ka mag-ayos, kahit kagigising mo lang, mag-login ka, okay, makakapag-work ka. And yung napasukan kong work ngayon guys, to be honest, is medyo maluwag siya, no, as compared dun sa previous company ko. Well, hindi naman sa hindi maluwag, meron lang nangyaring hindi maganda dun sa previous, kaya siguro ganun ko siya nako-compare. But luckily guys, medyo mas okay tong company na pasukan ko ngayon as compared dun sa dati. Yun nga lang guys, ang disadvantage pag mag-isa ka talaga, no? Wala kang makakausap, wala kang makakakwentuhan. Buti na nga lamang dito na tayo sa age na yung technology, eh, medyo madali na yung communication. Ano? Ngayon may pwede ka nang makipag-usap through Messenger, unlike before na ang hirap-hirap makipag-communicate pag may kung anong nangyari sa'yo. Ano? Kasi lately, <clears throat> mga around last month, no, may hindi magandang nangyari sa akin guys. Actually, na dito sa apartment ko na to, eh, nanakawan ako, no. Right now, yung ginagamit kong camera na to guys is bagong bili ko to, which is the Canon R50. And previously guys, ang ginagamit ko is yung Canon M50 ko na binili. Nung binili ko pa siya 2019 pa before pandemic. Eh, nakakabit yun sa isang tripod guys. So, eh, kaso nakalagay siya dito malapit sa bintana. <clears throat> Eh, pero siguro nag-attempt na actually hindi na nag-succeed naman siya, no? Nag-attempt na yun nga magnakaw and nakuha niya yung camera ko, and then nakuha din niya yung previous camera ko na hindi ko na, sabagay hindi ko na rin naman ginagamit yung SJ Cam na camera, yung parang action camera na parang GoPro, kasi bago pa ako nagkaroon ng GoPro guys, eh yun muna yung ginagamit ko. So, and then aside doon is nakuha din niya yung bag nung camera na nandun yung mga freebies ko, like yung shotgun mic ko na BY, yung Boya na BY MM01 yata or MM1. And then yung mga memory card, yung mga SD card. And then nakuha din yung isang case ng GoPro ko, yung Hero 10. Buti na nga lang, hindi niya mismo kinuha yung mismong GoPro. No, naiwan. Siguro nakatunog na Baka may taong nakakarinig sa kanya, yan. O kaya umalis na siguro. And then, nakuha din niya yung keys ng yung SJ Cam. No? Of course, hindi ko naman masyadong ginagamit yung SJ Cam kasi 2016 ko pa binili yun. Kaya lang syempre masarap sa pakiramdam guys pag nakikita mo yung mga gamit mo na tumatagal, diba? Tapos, ayan, ilang taon na na nandyan pa rin sa'yo, nagagamit mo pa rin, no? Kaya nga, ano talaga, investment talaga yung mga gamit guys. Kasi nga, kaysa taon-taon ka bumibili, no? Kaya okay lang na bumili ka ng mahal basta at least tatagal ng ilang taon sa'yo. So, unlike nitong aking iPhone, no, na camera, ay, itong iPhone na cellphone, ito, nabili ko pa to 2018 pa, no? Lumabas to 2017, 2018 ako nakabili nito. Until now, meron pa. So, actually, 5 years na to sa akin. Kaya hindi ako nagpapalit ng iPhone na cellphone. Although I have my Samsung. No? And yun lang, nakakatuwa lang pag nakikita mo yung mga gamit mo na tumatagal. Like yung camera na nakuha sa akin na Canon M50, which is yung beginner camera lang siya. And actually, yun ang pinaka first camera ko guys, na sabi ko dito ako mag-start ng vlogging. Kasi nga, nung lumabas yun ng 2018, that was the tag dito, sabi nila that was the best vlogging camera during that time. So, kaya yun ang binili ko. And then, yun nga, so mag 4 years na yun sa akin this December sana. Kaso yun nga, nakuha siya. So, nakuha din sa akin yung isang DJI mic ko na tag dito na yung wireless na DJI mic, nakakabili ko lang ng July, no? Na hindi ko pa tapos bayaran ngayon sa credit card ko. And kaya ito ang ginagamit ko ngayon is yung internal audio lang nitong camera ko. No? So hindi ko sure kung, alam ko hindi ganun kaganda yung internal audio niya. And plus meron pang electric fan ako sa likod. So that's why kaya ako bumili nun para at least mas maganda yung audio, no? Yung dating ng boses. So yun lang guys. So medyo nakakapanghinayang, no? Kasi kung susumahin ko kako yung nawala, medyo malaki din. Medyo malaki-laki din siya guys. And talagang investment sa akin itong mga ganitong bagay kasi nga sabi ko, in the next 10 years, ito at ito pa rin yung gagamitin ko guys, no? Syempre para hindi masyadong magastos.
But thankful pa rin ako kay Lord, guys, kasi merong blessing na dumating sa akin this past few days. And hopefully, guys, eh, makita ko na siya in the next few months and hopefully ma-share ko po sa inyo, guys. But to be honest, guys, no, ako kasi may pagka-introvert ako. So actually, mas nai-enjoy ko talaga yung mag-isa, guys, no? Hindi ko masyadong, no, not, hindi naman sa hindi ko nai-enjoy yung may kasama, no? But mas nai-enjoy ko yung mag-isa lang, wala kang pinapakisamahan, and mas nagagawa mo yung gusto mo, no? Hindi katulad kasi pag may kasama ka medyo, pag may gusto kang gawin, okay, teka muna, i-consider mo muna yung kasama mo, no? Although dito guys, sa apartment na to nun, actually lima kami dati dito, guys, and lahat na ng mga kasama ko umalis na sila, may kanya-kanya na kaming mga buhay ngayon, yung iba mga nag-asawa na, no? And may mga iba-iba na kaming trabaho, nakalipat na kami ng mga ilan naming trabaho, guys. Although nakikita na lang kami sa Facebook. And yun lang, doon lang kami nagko-communicate, no? And yung iba sa amin, guys, may isa akong kasama na nasa Canada na, may isa akong kasama na dito lang din sa Bulacan, malapit. And then, may isa akong kasama na, of course, taga Pampanga, and then yung isa is taga Rizal. Wala akong masyadong balita, pero hopefully, makapag-catch up kami kapag merong sigurong bumalik dito, dumating, may mga nag-aya. Alam niyo naman ako, one text away lang. And of course, guys, no, ako kasi ang madalas na pinagkakaabalahan ko talaga every weekend, nag-hiking ako o kaya nag-join ako sa mga joiners tour. Eh dahil nga sa nanakawan ako ngayon, so hindi ako makaalis ng bahay para hindi ko maiwanan tong room ko, tong apartment ko, guys, kasi yun nga, parang lagi kong iniisip na baka may pumasok, baka makuha yung mga gamit ko. Of course, nandito yung mga ibang laptops kasi nga yung personal laptop and of course yung laptop na ginagamit ko for work from home na provided ng company. And syempre nag-aalala ko, guys, baka mamaya mawala to, makuha to. Diba? And paano ako makakapagtrabaho, diba? And syempre, ang nakakapag-alala pa, guys, no, kung makuha niya, kasi nakapag-invest na ako ng mga ilang gamit dito, guys. So, during the pandemic lang. And then, ang nakakapag-alala is yung makuha niya lahat, makuha niya yung mga gamit mo. No? And syempre, Kahit naman papano, eh, nanghihinayang ako dun sa halaga ng mawawala guys. In fact, yung nawala din sa akin, yun nga, nanghihinayang talaga ako. Even until now. Kaya lang wala tayong magagawa eh. Sabi nga nung kuya ko eh, mababalik naman ang gamit. No? Ang mahirap lang talaga, ang pinagpapasalamat ko lang din kay Lord, eh, hindi ako pinasok dito sa bahay, hindi ako ginawa ng masama. Hindi ako nasaktan, no? And actually nakita siya sa CCTV, kaya lang guys, eh medyo duda pa ako, no? Kasi yung time nung pagkakakita sa kanya sa CCTV. Kasi nga, sabi ko, ba't yung oras na lumabas ako dito, o tsaka yung oras na nakita siya sa CCTV, parang medyo napakabilis ng oras. So sabi ko, hindi kaya ako lang ang hindi nakapansin or baka kako mamaya eh, meron talagang iba pang gumawa nun, hindi yung nakita namin sa CCTV. No? Kaya mahirap din yung ganitong sitwasyon guys, medyo nakakapraning siya dahil kung ano-ano iniisip mo hanggat wala kang clear idea dun sa nangyari, ang daming speculation na pumapasok sa isip mo. And ang masama pa guys, na paghihinalaan mo lahat ng tao. Especially na may mga iba kaming kasama na umalis, no? Na nagtataka ka ba't kako biglang umalis. Then meron din kaming kasama dito na medyo kaduda-duda, na kapitbahay lang namin. Although sa akin guys, ngayon lang to nangyari. No? Kasi actually nakatira ako dito since 2010. So 13 years na akong nakatira dito guys. And 13 years ko na yan, ngayon lang talaga ito nangyari guys. So kaya medyo mahirap. Kasi medyo kampante na ako dito kasi nga hindi ko naman kailangan ng malaking kwarto. Basta may matutulugan lang, sabi ko. And before kasi talagang hindi masyado ako nag-invest kasi nga sabi ko temporary lang. But now naisip ko, especially during pandemic, no, na yun nga, mag-try magbumili ng mga ilang gamit. Then mag-start mag-vlog. Yun nga lang, nawala yung camera ko. So I need to buy new one. Ito nga, itong ginagamit ko ngayon. <clears throat> And hopefully guys, hindi na ito mangyari. <laughs> Kasi ang hirap sa pakiramdam, no? And yun nga, na medyo napaghihinalaan mo yung mga ibang tao. Hindi mo tuloy alam kung anong tingin sa'yo ng mga kasama mo.
And siguro naman naiintindihan naman din nila. But hindi naman kami nauwi sa away or what, no? But of course, naiintindihan naman nila yung sitwasyon. Kasi dito naman sa bahay na to, hindi naman yan madalas nangyayari. Although, nung 2010 or 2011 nun, meron na rin nangyaring ganyan dito. But napakatagal na nun, guys, no? And then, sa akin, ito lang yan nangyari. Although may incident na rin naman na nangyari sa akin na nawalan ako ng sinampay. No? Pero isang beses lang naman yun. And sabi ko, maliit lang naman yung halaga. No? Hinayaan ko na lang. Medyas lang naman yung nawala. So, kaya lang yung talagang pinaka matinding incident na nanakawan ka yung sa ngayon. And nakakakaba siya guys kasi hindi ko alam kung in the next few days baka nandito pa siya, nagmamasid pa siya dito. Ang mahirap din kasi guys, yung dito sa amin sa second floor, eh, hindi nakalock yung pinto namin every night. No, kasi nga nawala yung padlock doon. So hindi namin alam ngayon kung pagdating ng gabi may mga nakakapasok. Yun ang mahirap dito guys. But actually sa ilang years naman na pagtira ko dito, safe naman. To be honest, safe naman halos dito. And ngayon lang din to nangyari. Sa bagay, hindi mo maaalis yun, ano. Hindi naman laging puro masaya yung mangyayari sa'yo dito. Talaga may mga mangyayari din na hindi maganda. But kung sino man yung nakakuha nun, hopefully makatulong sa'yo, no? And sana hindi mo na siya gawin. No? Sana hindi mo na siya gawin ulit. So that's it guys, no? So maraming maraming salamat sa nakaabot dito sa point na to ng video. And hopefully guys, manood pa kayo ng mga susunod na video ko. So see you guys in my next video. Bye-bye!